Ito yung mineral drop supplement na hinding-hindi ko bibitawan. Many times na po kasi, ang dami nang naitulong nito sa aming pamilya. Many times na kailangan, ano, gumastos sana ng malaki sa hospital for surgery, for basta marami pa po. Pero ito lagi yung <laughs> nagsisave sa amin. Kaya hinding-hindi ko siya mabibitawan. Ito yung laging tumutulong sa amin para masave kami sa malalaking gastusin. Si Quantumin Plus po talaga. Opo. Kaya po, hinding-hindi ko siya mabibitawan. Kasi sa panahon na ano, na ayun, medyo parang nai-stress na ako, yung feeling mo na nanginginig, nanghihina ka, na ano, ang ginagawa ko po, yung tubig na iniinom ko na mainit, nilalagyan ko po siya ng 10 drops. Yan, 10 drops. After a few minutes, ayun, pinapakalma yung pakiramdam ko na nanginginig, pag nanghihina, ayun, pinapakalma. Tapos, kapag hindi ka gaanong nakakatulog sa gabi nito, lagi kasi akong nagpapatak sa tubig ng iniinom. Ayan. Di ba yung tendency kasi na ano, na kapag hindi enough yung tulog mo, pag lagi kang napupuyat, eh ano, yung kulang ka sa energy, di ba? Nangihina ka, makakalimutin ka, mga ganun ba? Yun kasi yung ano, impact ng kakulangan sa tulog, di ba? Pero kapag nakaka-take ka nito, few drops lang <laughs> naman, 5 to 10 drops nito, hindi mo mararamdaman. Nakakatulong po talaga siya para may lakas ka. Ayan. Yun yung nagustuhan ko kasi, ano, alam niyo po, mahilig din kasi akong umattend sa mga health, ano, health, anong tawag dun sa mga yun, sa mga health seminars, mga ganun-ganun. So, nung nagkaroon po ng health seminar ito sa Manila, umattend po ako. Ang formulator po pala nito ay si Doktora Delia Maceda. Siya po yung formulator. Tapos, nung umattend po ako ng 3-day na health seminar na yun, ano siya, eh, alam niyo yung mga ano, yung mga explanations nila talaga. Sobrang ano, sobrang ma-amaze ka kung ano yung kayang maitulong po nito sa atin, di ba? Siyempre, pag supplements, nakalagay lagi diyan na ano kasi na sa mga label nito na no approved therapeutic claims dahil yun ang SOP talaga sa lahat ng mga food supplements, di po ba? Kasi ilalagay talaga nila yung no approved therapeutic claims. Yan. Pero nakakatulong naman po talaga ang mga ito sa kalusugan natin. Kagaya na po nito, gustong-gusto ko talaga yung mga benepisyo na makukuha kapag nag-take or pinatakan mo yung inumin mong tubig ng Quantumin Plus. Halimbawa po, yung isa. Meron itong limang major. Ayan, natatandaan ko pa yung mga ano, explanation ni Doktora Delia Maceda. Yan. Yung isa po, ang Quantumin Plus po ay alkalinizer. Ang ibig pong sabihin ng alkalinizer, kung ang tubig po na iniinom natin ay acidic, pag pinatakan po natin ng Quantumin Plus ng 5 to 10 drops, nagiging alkaline po yung tubig na iinumin natin. So, yun ang isa sa mga pinakanagustuhan ko sa Quantumin Plus.
Isa pa po, ang Quantumin Plus po pala ay heavy metal chelator. Ayan. Uy, hindi po lingid sa inyo na, di ba tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga inihaw. O, di ba? <laughs> Ang paborito kong inihaw, mga barbecue, mga ganon. Tapos yung dinakdakan, mas masarap yung iniihaw na dinakdakan kaysa yung nilalaga nila na ini-slice lang. Mas masarap kasi yung inihaw na gagawing dinakdakan, di ba? Ayun. So, yung ano niya kapag anong tawag doon, pag iniihaw natin, yung itim-itim na usok na tumatama sa karne, yun po yung tinatawag na heavy metal. At kapag nakain po natin yon at nadala sa ating sistema, ang explanation po nila doktora is, yun po yung nagsasanhi ng mga malulubhang sakit, kagaya ng cancer, mga ganon. O, di ba? Kakatakot yun kasi yung nasusunog na karne pala, eh, cancerous talaga yun, di ba? Tapos yung mga oil niya nilalagay-lagay natin, yun tinatawag na heavy metal po pala ang mga yon. So, ito ay heavy metal chelator. Uy, buti na lang nandito siya. O, di ba? Tapos, hindi lang po yan. Ito rin po ay energizer. Kagaya ng sabi ko kanina, yun yung naitutulong niya sa akin pag palagi akong puyat. Energizer siya. Kahit napupuyat ako pag nagpapatak ako ng Quantumin Plus sa inuming tubig ko, malakas pa rin yung katawan ko. Nakakatulong po talaga siya. Ayan. Tapos, ito po ay, uy, ano na yan? <laughs> Ito po ay may antioxidant din. Kaya, oh, di ba, ang antioxidant, kailangan, kailangan talaga ng katawan natin yan. Antioxidant. Tapos, detoxifier din siya. Isa rin yan sa pinakamagandang benepisyo na nakukuha natin pag tayo ay nagpapatak, nagti-take ng Quantumin Plus. Detoxifier. So, alam naman po natin na sa lahat ng mga kinakain na natin ngayon is wala nang safe. Maliban na lang po kung kayo yung nagtatanim ng sarili nyong gulay na hindi na i-spray yan, o, di ba? Kasi yung palay na lang, pag itatanim yan, tinatadtad na ng spray. O, di ba? Yung mais, itatanim pa lang, buto pa, yung ano pa lang siya, yun, punong-puno na rin ng chemical. So habang lumalaki yung mga pananim na yan, tinatadtad na ng mga farmers ng spray, <laughs> insecticide, mga ganon. Kasi kapag di naman nila ginawa yon, hindi rin magbubunga ng marami, masisira din, mga ganon ba? O kaya, wala nang safe ngayon. <laughs> Yung mga isda, yung mga karne, lahat din yan, pag pinapalaki, tinatadtad na rin ng mga gamot. Ah, di ba? Nako-consume naman po natin dahil tayo po ang nagko-consume sa mga yan, di ba? Ayun. So, buti na lang, finormulate ito ni Doktora Delia Maceda. Laking tulong. Kahit na po kami nagkakasakit, laking tulong din po talaga namin. Dahil doon na lang sa limang benefits na makukuha mo pag ikaw ay nagte-take nito, ang laki-laki-laki-laking tulong po talaga. Ayan. Sa mga gumagamit na nito dati, alam nila yan. Okay, ayun lamang po ang maikukwento ko. Maraming salamat sa panonood.